Sa barangay San Nicolas, Guagua, Pampanga, abalang naghahanda si Lola Rosa Santos. Bago mag alas 7 ng umaga, paalis na siya ng bahay. Tulak ang karitong bakal na ikinabit sa lumang bisikleta. Magsisimula ng maglakad si Lola Rosa. Araw-araw, inaabot ng 3 kilometro ang kanyang nilalakad. Sa edad na 84, sa pangangalakal ng basura nabubuhay si Lola Rosa. Hirap ng maglakad.
Sinasakyan yan.
Baluktot na rin ang kanyang likuran. May kabigatan din kasi ang itinutulak niyang karitong bakal.
Pero nakabaluktot na yung katawan mo.
Bungin yun. Hindi! <laughs> Inaano ko lang eh.
Okay. Parang hindi ka makatayo na ng diretso.
Ay, anong hindi?
Papatingin nga.
Oo. <laughs>
Ayan. Tutulungan pa ba kita o kaya ikaw na?
Kaya ko na. Sige.
Sigurado ka?
Oo. Atin, atin ka? Ala ka no.
Ay, wala.
Oh.
Pati ba ang karton na ibebenta?
Oo, 2 piso isang kilo.
Kagaya niyan, 2 piso po ito, Nay?
<laughs> Hindi, tinitimbang.
Ito, 2 piso? Ha?
Tinitimbang yan.
Ah, tinitimbang din yan?
Oo.
Talaga? Ano ang pinakamahal na kalakal?
Ay, yung plastic.
Ang plastic.
Oo.
Ang lakas pa po ng katawan nyo.
Oo, hindi ka gumanyan. Hindi mahina yung katawan mo.
So pag tumigil kayo, parang pakiramdam nyo, hihina.
Hinahanap ko,
Ay, hinahanap-hanap ng katawan nyo po.
oo, hinahanap ko rin yung pangangalakal.
Ah, talaga. Ito pala nagpapalakas sa inyo.
Oo. <laughs>
Bago mapunta sa pangangalakal, nagtrabaho bilang labandera si Lola Rosa.
Tinatabi ko yan.
Sa ilalim ng init ng araw, nakikipagsabayan si Lola Rosa sa mga sasakyan sa kalsada.
Saan mo? Thank you.
Hindi. <laughs>
Ay, sandalit, may dadaan ulit. Tumabi ulit tayo.
O, sige. O, sige.
Ayan, din yan.
Na, kasya na.
Thank you.
Oh, hindi.
Malinaw pa ba ang mata nyo?
Oo. <laughs> Hindi malinaw ang mata ko, hindi ako mangangalakal.
Kwento ni Lola Rosa, habang siya'y nag-iikot para mangalakal. May mga pagkakataong hinihintuan at inaabutan siya ng tulong ng ibang tao.
Makikita ko yung nakakotse, paparadaan ako, bibigyan ako ng pera, kukunin ko naman.
Oh. Ay, dapat lang.
Oo.
Hindi ka naman nanghihingi.
Primero, ayaw kong kunin, hindi naman ako nagpapalimos.
Ah.
Kunin mo, kanya tulong namin sa iyo, misis, sabi nga. No.
Dalawang araw kayong mag-iikot.
Oo.
Dalawang araw po kayong mag-iipon.
Oo. Tapos yun, pagkabukasan, pagbili ko na.
Mga magkano naman yun?
Ayun, minsan na, may 500, hindi para-pareho, minsan 400, conforme sa kalakal.
Hmm.
17.
104.
Kailangan
Ayan yung benta niya po.
buti sa wala.
Ngayong umaga, kumita siya ng 104 pesos. Pagkatapos mangalakal, umuwi na ng bahay si Lola Rosa. Pagdating sa bahay, mas naintindihan namin kung bakit nagsisikap si Lola Rosa sa kabila ng kanyang edad.
Bakit ka naman nangangalakal pa sa edad na 80?
Ay, wala akong anak, namatay, dalawa lang.
Hmm.
Eh, yung ano ko, apo ko, mahina lang magtrabaho yung asawa niya. Kaya bang malakas ako, hindi ako magpapabigat sa kanila. Minsan, binibigyan ko pa sila.
Hmm.
Halimbawa, nakaka 500, 300, yung 100, bigay ko sa kanila.
Hmm. Hmm.
Yung iba, bibili namin pagkain sa bahay.
Anong pakiramdam pag sa edad mo na yan, nakakatulong ka pa?
Ba, ano, ba, maligaya ako <laughs> kahit na matanda ako, nakakatulong ako sa mga apo ko.
Taong 2015 pa nang mabigyan ng senior citizen card si Lola Rosa. Kwento ng asawa ng kanyang apo, nakakakuha ang kanilang lola ng 500 pesos kada buwan. Pensyon itong galing sa Department of Social Welfare and Development o DSWD para sa mga indigent senior citizen gaya ni Lola. Yun nga lang, hindi ito sumasapat.
Pala?
Baka nakakalimutan lang po niya eh.
Isang beses pa lang ate.
Kasi isang buwan o matagal tapos makakalimutan niya. Kaya akala niya hindi siya nakakakuha.
Dahil nagtrabaho sa tinatawag na informal sector bilang isang labandera, hindi siya nakapaghulog sa Social Security System o SSS gaya ng mga empleyado sa formal sector.
Yung income security na tinatawag natin na karamihan sa ating mga nakatatanda ay hindi naman mga professional worker dati. So wala silang kakayanan na makapag-contribute sa SSS, sa GSIS. So ngayon, nung nag-retire na sila, is wala silang natatanggap na pensyon. So ang nangyayari, wala silang choice kundi kailangan nila maghanap buhay.
Kaya,
Kaya ang tanging inaasahan niya ngayon ay social pension para sa mga indigent o pinakamahihirap mula sa DSWD.
Atin pa? Yan eh. Salamat nito. Salamat dugo ko eh.
At para matustusan ang araw-araw na pangangailangan, tuloy lang si Lola sa pagkayod.
Nagdadasal yan. Naawa ako doon sa mga apo ko. Hindi ako humingi sa kanila. Gusto ko sa pinanggalingan ng pawis ko, siya nga sa akin.
Ang 72 taong gulang naman na si Lola Esther, nagtrabaho bilang security guard sa NAIA sa loob ng 11 taon. At dahil nakapaghulog sa SSS, meron siyang SSS Retirement Pension na umaabot sa 2,300 pesos kada buwan. Nakatanggap na rin siya ng 500 pesos na social pension mula sa DSWD.
Ganito ang forma ko, anak, parang kumuklo. Ikon sa inyo.
Pero gaya ni Lola Rosa, kailangan pa rin niyang magbanat ng buto para matustusan ang kanilang mga pangangailangan.
Kulang, anak ko, eh, kulang. Kung hindi ako magsikap, mangamatay kami, ano. Sabihin natin ang gobyerno ay they are thinking sa atong kuan, kabutihan, pero kulang, anak. Lalo na katulad kong may diferensya, kailangan kong bumili ng medisina. Marami, anak, ay pagkain mo lang, mga personal needs mo, anak ko, anak. Kulang na kulang.
Sa nakalipas na 13 taon mula nang magretiro, ang pagtitinda ng ice candy ang naisip niyang paraan para kumita. Isang lumang stroller na bigay ng kapitbahay na nagsisilbi niyang tungkod at kaagapay sa hanap buhay.
Avocado, mangga, chocolate, ubi.
Pagtitinda, anak, talagang simula't simula yun na ang nakaugalian ko. Kasi madaling magkapera sa paninda eh.
Ubi. Ma'am, ma'am. Hello, ma'am.
Aminado si Lola Esther na hirap ang kanyang katawan sa pagtitinda.
Ilang piraso, anak?
Minsan na rin kasi siyang inatake sa puso noong 2013.
Kuha ka ng isa.
Talagang hirap na, hirap na, hirap na, hirap. Bawat hapon, iniyakan ko pagdating ko. Ang hirap na, ang hirap ang katawan ko. Pero pinangatawanan ko dahil andyan na pasalamat ako, buhay pa.
Avocado, mangga, chocolate, ubi.
Kahit matindi ang sikat ng araw, hindi mababakas kay Lola Esther ang hirap at pagod.
Awa ng Diyos, anak, na puna ko sa mga may sasakyan, may respeto din sila sa akin. Pag nakita nila ako nga incoming, magkuhan sila, gaganon nila ako din, nanay, parang pag ganunin ba, paunahin daw ako.
Alas 11:30 ng tanghali, bumili si Lola Esther ng 10 pisong ulam na gulay sa isang tindahan. May baon din siyang kanin para sa tanghalian.
Isa lang ang anak ni Lola Esther. Taong 2016, nang matanggal sa trabaho ang kanyang anak dahil sa sakit na katarata. Mula noon, si Lola Esther na ang naghahanap buhay para sa anak at apong nag-aaral.
Avocado, mangga, mga bata kasi ito. Mangga, chocolate, ubi.
Tulad niyan, ang anak ko walang trabaho. Akin lahat, anak, lahat ng mga kuno, ano, kutsing-kutsing nandoon. Kulang, anak. Nadagdagan man ng yung sa social pension, hindi pa rin.
Nang tanghaling yon, maswerte si Lola Esther na ilang kapitbahay ang pumakyaw sa kanyang mga paninda.
Parang may araw lang din po na ano.
Ngayong araw, mahigit 300 piso ang kinita ni Lola Esther.
350. 350, 26 ang 376. Bibili ako ng panggatong. May kandila kailangan. Ulam, anak.
Malinaw na hindi sasapat ang pensyon para sa mga matatanda para matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Kaya ang ilan gaya nina Lola Rosa at Lola Esther, kailangan pa ring magtrabaho sa kabila ng katandaan.
Bakit ako magkunwari, anak? Ang inaasam ko nga mayroong magbigay ng pangkabuhayan, sino magbigay kung hindi tayo maghingi? Walang magbigay, anak.
Kung may pensyon ako, mapapagod na lang ako. Medyo marating naman sa akin, magtatrabaho pa ba ako niyo?
Kung tutuusin, itinakda ng Expanded Senior Citizens Act of 2010 na dapat matulungan ng gobyerno ang mga senior citizen na may kakayahan at kagustuhan pang maghanap buhay na makakuha ng ligtas at disenteng trabaho.
Aminin man natin o hindi, is hindi naman talaga siya friendly for older persons. 'Diba? So maliban dun sa forced retirement na meron tayo, at the same time, kapag nag-apply ka ng trabaho na ikaw ay senior citizen compared to the younger one, sino mas pipiliin ng employer?
Bukod sa mga pang-araw-araw na pangangailangan, isa pang mahalagang matugunan ng mga matatanda ay ang mga problema sa kanilang kalusugan.
Pag nauubos yung supply nyo nito, kanino kayo pumupunta?
Tulong-tulong, ambag-ambag. Nakakaraos din. Pero kung minsan wala, yun, nag-alboroto ko.
Sa kahabaan ng kalye Gastambide sa Maynila, tawag pansin ang isang pedicab na nasa gilid ng kalsada. Isang taon na kasing nakatira rito ang 67 taong gulang na si Lolo Iñigo Talapa Sr. Para tulungan siyang makahinga, isang oxygen tank ang nakakabit sa kanya.
Tay, ano yung sakit mo ba?
Tuberculosis.
Tuberculosis. Kailan pa kayong gumagamit nito?
Bago lang naman. Nung hindi na kaya ng ano ko, hininga, gumamit ako ng ganito.
Kung wala ito,
Hindi ko na kaya.
Apat ang anak ni Lolo Iñigo. Namatay ang bunso niyang anak habang nakakulong naman ang isa pa. Ang panganay na si Tessie at ang kapatid na si Iñigo Jr. ang nagbabantay kay Lolo Iñigo.
Si nanay po umuwi ng probinsya. Pagod na din po sa pag-aalaga, sumuko na. Iniwan niya si tatay.
Mula sa bayan ng Albuera sa Leyte si Lolo Iñigo, pero lumuwas siya sa Maynila para makipagsapalaran.
Kung saan-saan din napadpad. Pero dito po siya totally naghanap buhay, naging vendor, nagpadyak din po siya. Hanggang sa nagtinda din po ng dyaryo. Hindi na po namin ma-afford na yung mangupahan, na ano kaming mangupahan, parang pangingilagan na siya kasi sa kalagayan niya. Hindi na siya makapaghanap buhay, diyan na lang siya. Yan na yung pinakatinutulugan niya, diyan na rin siya lahat, naliligo, CR.
Habang idinudokumento ng aming team ang kondisyon ni Lolo Iñigo, naubusan ng laman ang isa sa dalawa niyang oxygen tank. Mabuti na lang naparefill agad ng kanyang anak ang isa pang reserbang tangke.
Bali yung reserba po, pinare-refill namin doon sa bangbang. Pag nauubusan kami ng tangke.
260 pesos ang bayad sa kada refill ng isang tangke ng oxygen. Sa maghapon, inaabot ng 2 hanggang 3 tangke ang nakukonsumo ni Lolo Iñigo. Ang kinikita ng magkapatid sa pamamasada ang ipinantutustos nila rito.
Pag nauubos yung supply nyo nito, kanino kayo pumupunta?
Tulong-tulong, ambag-ambag. Nakakaraos din. Pero kung minsan wala, yun, nag-alboroto ko.
May senior citizen card si Lolo Iñigo pero napag-alaman namin na wala siyang natatanggap na 500 pesos na monthly pension mula sa gobyerno.
Wala pa po. Ang meron lang siyang natanggap itong last time yung pa-birthday daw sa senior citizen.
May PhilHealth card si Lolo Iñigo. Ang problema, hanggang 45 days of confinement lang ang sakop ng PhilHealth. Dahil sa dalas ng paglabas-masok ni Lolo Iñigo sa ospital, naubos na rin ito. Nitong nakaraang Martes, nakipag-ugnayan ang aming team sa Crisis Intervention Unit ng DSWD-NCR para ilapit ang sitwasyon ni Lolo Iñigo. Ilang kinatawan ng opisina ang nag-assess sa kondisyon ni Lolo Iñigo. Saka siya dinala sa pinakamalapit na ospital para maipasuri at maobserbahan.
Diagnosis ng doktor sa kanya is pulmonary tuberculosis po. Ang pinaka mabibigay po namin na medical assistance, ando na po yung hospital bill, yung kailangan niya po pong mga gamot, kung mabibili man po sa labas ng ospital.
Para mabigyan ng social pension ang senior citizen, tinitignan ng DSWD kung sila ay may karamdaman o kapansanan, walang pinagkukunan ng pensyon o walang kabuhayan. Sinubukan naming makipag-ugnayan sa tanggapan ng DSWD Social Pension Office para tulungang mag-apply sa social pension si Mang Iñigo, pero naghihintay pa kami ng kanilang tugon.
Sa datos ng Philippine Statistics Authority o PSA, sa 8.8 million na senior citizens, nasa 3.7 million ang kabilang sa workforce ng bansa noong July 2018.
Avocado, mangga, chocolate, ubi.
Hapo at mahina na ang kanilang mga katawan, pero marami sa kanila ang kailangan pa ring pasukin ang mahihirap na trabaho, gaya ni na Lola Rosa at Lola Esther, para lang matugunan ang kanilang mga pangangailangan. Ang malungkot, anumang kayod, kulang pa rin talaga. Ang pensyon ng gobyerno hindi rin naman sapat, lalo na kapag iginupo na sila ng karamdaman, gaya ng nangyari kay Lolo Iñigo.
Dahil si nanay, si tatay ay meron siyang karamdaman at dahil dito ay wala na siyang oportunidad na magkaroon pa ng income kasi doon sa kanyang karamdaman. At the same time, dahil wala siyang income, wala siyang pambili ng gamot, wala siyang pambili ng pampaospital kung siya ay nagkasakit. Yung aming proposal po kasi is gawin siyang 1,000 From the 500 pesos. At the same time as lahat ng indigent is dapat kasama siya doon sa 1,000. Dapat yung ating social pension ay hindi siya yung parang limos. It should be a right na magiging entitlement nila na nakatanggap ako ng social pension dahil older person na ako. Dahil nag-ambag ako sa lipunan ng kabataan ko.
Sa isang mahirap na bansa gaya ng Pilipinas, tila hindi uso ang salitang pagreretiro para sa mga gaya nina Lola Rosa at Lola Esther. Ang kanilang pagbabanat ng buto para mabuhay, ayon mismo sa kanila, magpapatuloy pa.
Kaya pa ako, talagang kikilos ako na. Ay, parang hindi ako sanay na hinihintay lang ang tulong ng kapwa.
Hanggang kailan mo gagawin ba ito?
Hanggang natitiis ko eh. Hindi na, titigil na ako.
Kahanga-hanga ang kanilang pagsisikap para maging kapaki-pakinabang na mamamayan. Sana naman mabigyan din sila ng sapat na suporta ng pamahalaan, lalo na ang mga iginugupo ng malubhang karamdaman. Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Maki Pulido.
Ako si Jun Veneracion at ito nakatala sa aming Reporter's Notebook.
Reporter's Notebook.